Magandang hapon mga ka-viewers, no. Ah, andito naman andito na naman tayo sa ah, barangay ah, Barangay Mandaluyong. Ayan, nagbibigay nagpapamigay na naman ng mga Christmas giveaways, ah, groceries itong barangay na to. Pero still under pa rin ng barangay to, no? I, I mean Mandaluyong, sorry. Ah, ayan. Ito. So, masaya masaya yung ano rito, masaya yung pampasko talaga as, as in. Nabi, na na nabibig maraming nabibigyan ng ano, pamasko. Dami niya, no? Siguro ah, mga bigas, mga dilata, mga ganon. Mga spaghetti, ganyan, pang ano, pang Pasko, panghanda sa Pasko, no? Ayos, ayos. Good job, good job. Ah, hindi po to hindi po to hindi po ako binabayaran dito, no. Ah, ito ay na-appreciate lang natin na gawain ng isang <clears throat> ah, bayan, isang barangay sa kanilang mga ah, <clears throat> tao. Ayan, no. <clears throat> Walang pinipili yan. Mayaman, mahirap, ano, lahat yan mabibigyan. No? Ganda, ganda. Ah, good job mga sir, mga ma'am, mga officials na. Ito, hindi naman po ito bayad. Ito yung na-appreciate lang natin. Ah, hindi naman po natin kailangan to. Hindi naman hindi naman tayo <clears throat> nangangailangan masyado. Uh, tsaka di naman tayo bumuboto, pero nakakatuwa tignan lang itong mga to. Ah, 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 gawain ganito ng isang bayan, barangay. Ayun, Merry Christmas, Merry Christmas. Sarap talaga mamasko sa Pilipinas, ano? Sarap ng Pasko sa Pilipinas, guys. Okay, good job, good job.